Paano kung ideklarang medically at mentally unfit si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court? Maaari ba siyang pauwiin sa Pilipinas at tuluyang makalaya? O mananatili pa rin ba siyang nakakulong sa The Hague kahit hindi na siya maaring litisin? Ngayong inilabas na ng I C C Pretrial Chamber P R ang utos para sa medical at mental examination ni Duterte, muling nabuhay ang tanong, ito ba ang magiging daan upang siya ay makalaya o mas lalo lamang siyang mabaon sa proseso ng hustisya sa ilalim ng International Criminal Court? Ayon sa kautusan ng I C C, inatasan nila ang registry na bumuo ng grupo ng mga independent medical experts, isang forensic psychiatrist, isang neuropsychologist, at isang geriatric at behavioral neurologist upang siyasatin ang kalagayan ng dating Pangulo. Layunin nitong alamin kung sapat pa ang kaniyang kakayahang maunawaan ang mga sakdal laban sa kanya, makilahok sa paglilitis at maipagtanggol ang sarili. Ang medical examination ay nakatakdang isumite ang opisyal na ulat bago matapos ang Oktubre tatlumpu't isa, habang ang mga opinyon at obserbasyon ng prosekusyon, depensa at mga biktima ay nakatakdang ipasa hanggang Nobyembre lima. Kapansin-pansing ipinagpaliban ng I C C ang Confirmation of Charges hearing noong Setyembre dalawampu't tatlo matapos hilingin ng kampo ni Duterte na suspendihin ang paglilitis ng walang takdang panahon dahilan sa umano'y cognitive impairment ng dating Pangulo. Ngunit ayon kay I C C Assistant to Counsel Attorney Maria Cristina Conti, hindi nangangahulugan ang medical test na ito ng kalayaan para kay Duterte. Sa kaniyang pahayag, malinaw niyang sinabi na kahit ideklarang unfit for trial, mananatili pa rin sa kustodiya ng I C C ang dating Pangulo. Custody remains, ani Conti. Fitness to stand trial is not a ticket to release. It's a matter of procedure and justice. Kasabay nito, binigyang diin din ni Conti ang tila kabalintunaan sa mga pahayag ng kampo ni Duterte. Ani niya, kung totoo ngang may cognitive impairment si Duterte, bakit tila aktibo pa rin itong sumusubaybay at nagre-react sa mga isyu ng korupsyon sa bansa? Ito'y matapos sabihin ni Vice President Sara Duterte na nalulungkot umano ang kaniyang ama sa patuloy na katiwalian sa administrasyon at gusto nitong makatulong ngunit hindi na makakilos.
Para kay Conti, ang ganitong pahayag ay nagsusulong ng tanong. Paano siya magiging unfit kung malinaw na nakaunawa pa siya sa mga nangyayari sa Pilipinas? Ito, ayon sa kanya, ay magbibigay ng malaking epekto sa credibility ng depensa ni Duterte na siya ay may mental decline. Habang nagpapatuloy ang pagsusuri kay Duterte, isiniwalat din ni Conti na posible ring maglabas ng warrant of arrest ang I C C laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. The prosecution has already built up a case against Bato de la Rosa, ani Conti sa isang panayam. Binanggit din niya na lumabas na ang pangalan ni De La Rosa sa public redacted version ng pre-confirmation brief ng prosekusyon kung saan nakasaad ang mga sakdal laban kay Duterte kaugnay ng crimes against humanity sa ilalim ng war on drugs. Kung sakaling ideklarang medically at mentally unfit si Duterte, hindi ito automatikong magreresulta sa kanyang paglaya. Ayon sa mga patakaran ng I C C, maaari lamang suspendihin ang trial, ngunit mananatili siya sa kustodiya habang sumasailalim sa gamutan at monitoring. Hindi ito shortcut para umiwas sa pananagutan. Maaari ring ipagpatuloy ng I C C ang proseso sa pamamagitan ng mga adaptive proceedings kung saan ang mga desisyon ay isinasagawa batay sa medikal na kalagayan ng akusado, ngunit hindi isinasantabi ang hustisya. Ang I C C ay malinaw sa kanilang prinsipyo, ang hustisya ay dapat umiral, gaano man katanda o may karamdaman ang isang akusado. Ang kanilang mandato ay tiyakin na walang pinuno o lider ang makaiiwas sa pananagutan sa ilalim ng batas, lalo na kung ang mga kasong hinaharap ay may kinalaman sa karapatang pantao at krimen laban sa sangkatauhan. Kaya't habang hinihintay ng mundo ang resulta ng medical evaluation ni Duterte, malinaw ang mensahe ng I C C, ang pagiging unfit ay hindi katumbas ng innocent at ang pagsusuri ay hindi daan upang tumakas sa hustisya. Sa halip, ito ay bahagi lamang ng proseso upang tiyakin na ang paglilitis ay patas, makatao at naaayon sa internasyonal na pamantayan ng batas. Kaya mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Ito ba'y taktika lamang ng depensa para mapaliban ang kaso o tunay bang humihina na ang dating Pangulo? Ibahagi ninyo ang inyong pananaw sa comment section. Kung nagustuhan ninyo ang ating pagsusuri at pagtalakay, paki-like at paki-share ang video na ito. At sa mga bago pa lamang sa ating channel, maraming salamat po sa inyong suporta. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.